Hindi ako magdadalawang isip na banggitin ito, kahit makasakit ako, pasintabi po sa mga architect at sa mga engineer, hindi ho tama yung ginagawa niyong pagpapadugo sa pundasyon ng bahay na gagawin o ng building. It's an occult practice. You open the door for the devil because you are offering blood from animals. And blood is like a pact, kasunduan sa diablo. Alam ko sinasabi, kaya ho may dugo na binubuhos para wala nang maaksidente at wala nang ibang dugong dadanak kasi may dugo nang inalay. Diba? Ang tanong ko naman, kung Katoliko ka, meron naman po tayong groundbreaking rites. Tumawag ka ng pare para gawin yung groundbreaking rites. At kung dugo lang ang pag-uusapan, hindi pa ba sapat yung dugo ni Jesus na dumanak para sa mundo para tayo iligtas sa anumang kapahamakan? Kung nagdarasal ka, kung uunahin mo ang Diyos, lalo tigit sa pagpapagawa mo ng structure na yan, paano ka naman maaksidente? Eh, protektado ka ng Panginoon. Occult practices. Bahagi rin po ng occult practice yung mga pagpapasaboy at isa pa yung pagpapaputok kapag bagong taon. Yan. By the way, bakit daw nagpapaputok pag bagong taon? Para? Ano no? Para palayasin ang... Yan ang alam nyo. Dati hindi na alam ko eh. Pero nung naging exorcist ako, lalo na naging pare, is the other way around. In lighting firecrackers and having this occult practice, you attract more demons into your home and into your life. Kasi, naniwala ka na sa practice na yon. That becomes occult. Tsaka logic lang. Di ba sabi mo kaya ka nagpaputok para umalis sa masamang spirito? Eh nagpapaputok ka sa labas ng bahay. Saan pupunta? Eh di sa loob. Kaya sa December 31, sa loob ka ng bahay magpaputok. Pag kayo nasunugan, huwag niyo akong sisisihin, ha? <laughs> Pero did you get the point? And finally, we invited the enemy in by way of occult beliefs. In short, at siguro mas makaka-relate kayo pag sinabi kong pamahiin. Ay, nako, kadaming ganyan sa Pinoy. Pustahan tayo, kapag nagbigay ako ng example, ngingiti uli kayo.
Kasi hindi nyo pa nare-realize kung gaano kabigat ito. Lalo't higit laban sa unang utos ng Diyos. Anong mga pamahiin? Dami. Ikot ang plato pag aalis siya. Tingnan nyo, tumawa pa nga kayo. Tanong, ano ba mas malakas? Espiritu Santo o inikot na plato? Ano po? Inikot na plato? Bakit may ikot yung plato? E di pagdasal mo na wala mangyari. Di ba? Ano naman kinalaman ng inikot na plato sa kaligtasan ng mahal mo sa buhay na umalis? Sabihin mo kay Our Lady of Peace and Good Voyage, gabayan niyo siya nang siya'y makarating uli sa bahay ng masaya at mapayapa. Hindi yung plato. Walang gagawin yon. Okay? Ano pa? Huwag daw siyang pagliligpitan, kaya siya hindi makapag-asawa. Tanggapin mo na, pangit ka talaga. Joke. <laughs> Joke lang. Okay? Hindi naman totoo yun eh. Lalo pag may namatay, no? Ah, sure ball to. Ang dami, meron tayong burulan dito. Nako. Baka nga sa dinami-dami na rin ang pinuntahan ni Father Manjo na patay, wala pang naghatid sa kanya sa sasakyan. Di ba? Kasi bawal daw maghatid. Bawal kumuha ng pagkain galing sa burol. Alam nyo, kaya lang po bawal magdala ng pagkain galing sa burol, marami pang dadating. Huwag kang kumuha dyan at mag-uwi. 5 araw pa ibuburol. Pero ang dami nating pamahiin. No? Halimbawa, nanggaling kayo doon, meron kayong binisita. Pustahan, dadaan muna kayo sa McDo. Bakit? <laughs> Oh, tama, alam nyo? Pagpag! Mga kapatid, superstitions, occult beliefs go against the first commandment. Well, hindi ko mache-check kung pagkatapos nito ay iiwasan nyo na ang mga pamahiin. Pero bahala po kayo. Pero sana ikumpisal nyo. Sapagkat hindi totoo mga pamahiin na yan. Kung talaga nagtitiwala ka sa kapangyarihan ng Diyos, wala ang mga pamahiin na yan. Yung mga feng shui, bawal ang CR sa taulunan ng kama. Bawal ang magkatapat na pinto. Kalokohan.
Ba't, Father, hindi ka naniniwala? Kasi sa Diyos lang ako naniniwala. At ang Diyos lagi nagbabantay sa atin. Hindi niya ako pababayaan. Kaya nung na-assign po ako sa Nangka, Marikina, pinarenovate po yung kwarto ko. Lahat ng bawal sa pungsoy, ginawa ko. Buhay pa ako. Yung CR ko nasa ulo na ng kama. May pintong magkatapat. Bawal daw yun sa pungsoy eh. Wala akong pakialam. Sapagkat ang pinaniniwalaan ko ay Diyos lamang. If you believe in God only, you will be protected. And you have to believe in the love of God and the power of God over the evil one. Kaya ho minsan para tayo sira ulo eh, no? Bakit? Kapag naglilibing, bago ilagay yung ihugos yung bangkay, pinapalukso muna yung mga bata sa ibabaw. Iba sa ilalim pa eh. Sabi sa akin ng isang funeral coordinator, kasi sumunod ako hanggang sa sementeryo eh. Kaibigan ko kasi yung kaibigan ho, tatay ng kaibigan ko namatay. So pagdating po namin doon, I gave the last prayers. At bago po inilibing, bago ibinaba, tinanong ako nung coordinator, no? Bumulong pa eh, "Father, puputulin na ba yung rosaryuhan?" Sabi ko, "Bakit po?" Kasi parang wala nang sumunod. Sabi ko, imposible naman ang walang sumunod dyan. May susunod talaga dyan. Anong gusto mo? Yung mga kamag-anak, 300 years old na? Hindi pa rin nasusundan? Kapuputol mo ng rosaryuhan? Sabi ko sa kanya, alam mo yung trabaho mo okay sana, pero huwag ka maniwala ron. Sapagkat hindi totoo yon. Ewan ko kung natuto siya. Pero pamahiin yun eh. No? Well, it's up to you. Take it or leave it. But what I am saying is this. Kapag ginawa niyo ito, prone na kayo sa affliction ng diablo. And that's a good news for you. If you continue to do this. Take it or leave it. Ang mahalaga, pinaalam ko sa inyo ngayon. Okay?